Hi guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ito po guys, papakainin, papakainin ko naman po ang aking mga baby. Ayan po. Maghintay kayo anak ko. Unahin ko muna guys, yung dalawa kong babae. Maghintay kayo anak ko. Maghintay kayo. Maghintay kayo eh. Hindi ko maano ito oh. Matapon. Ano ba yan yung mga aso ko? Nini? Hmm, wala na. Natumba na yung ating ano. Maghintay kayo anak ko. Ito na guys, hindi sila mapakali yung aking mga baby. Maghintay kayo anak ko. Mm-mm. Maghintay kayo ah. Ayan na po guys sila. Hindi sila mapakali na guys. Maghintay kayo anak ko. Natapon na oh, natapon na, natapon na. Mahulog na kayo. Es, hindi yan sa iyo, kay Mikaela yan. Ano ba yan, nak? Ayan po guys. Isusunod ko naman po guys ang aking mga baby boy. Ayan. Tuwang-tuwa sila guys. Si Macdo. Ayan. Ay. Ayan. Ito sa iyo, Toy. Ay, ito, ito yan anak ko. Ay, Inso. Halika na anak. Maghintay kayo anak ko. Inso, halika na. Halika na anak. Iya. Mm. Hindi. Dito. Ano nangyari sa'yo? Ito guys, bigyan ko na sila. Amir. Oh, Amir. Hindi yan sa iyo anak ko. Dito ka, Abi. Macdo. Ito sa iyo anak. Ayan na po sila guys. Kumakain na yung aking mga baby dog.
Malapit na silang matapos, guys. Ang aking mga baby. Ayan po sila, guys. Tapos na po si Toy Toy, guys. Tsaka si Enzo. Si Macdo, medyo marami pa, guys. Huwag ka na dyan, banda, anak. Anin ka dyan ni Macdo. Ayan po, guys. Tapos na po sila. Ayan po. Guys, hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat po. God bless, God bless you all. Bye-bye.